Hi po, mga nanay. Kamusta po kayo dyan? <laughs> Welcome po sa ating channel. Matagal po ako nawala. Pasensya na po. So, ibaba lang natin. Okay po. So, pag-uusapan po natin ang isang katanungan ng ating mother. Mukhang nababahala po siya. Stick around. Patungkol po to sa pagkain ng sunog na posporo. So, nakadikit po sa isang Dear Dr. Remy, tulungan niyo po ako dahil ang aking asawa ay naniniwala sa pamahiin ng kanyang nanay na lola ng bata. So, pinapakain po ni Lola ng sunog na palito ang aming anak. Tulungan niyo po ako. Ito po ba ay mayroong masamang maidudulot sa aking anak? So, thank you po sa iyong pagsagot. So, ayon sa ating research sa internet, yung pong generic burnt matchstick, ibig sabihin yung simple lang na sunog na posporo, will behave as an insoluble fiber. So, magiging fiber na mula dun sa kahoy at dadaan lamang naman sa intestine hanggang sa puwitan. So, any dangerous chemical remaining will not likely cause long-term issues. So, mother, kung occasional lang pong ginawa o isang beses lang ginawa, huwag masyadong mabahala. Kasi ang sabi, any dangerous chemical remaining wouldn't likely cause long-term issues. Subalit sinabi po ni Mr. Jim Ritter ng California State University noong 2015, repeatedly, paulit-ulit na pagkain ng sunog na palito ng posporo will eventually cause internal damage and eventually cancer.
Oh, no!
So, yun po. Yun po yun. Sana po naayos po natin yung kasagutan. Ngayon, segue po tayo mula dun sa sunog na posporo. Ano naman po kaya kung ang kinain naman po by accident ay yung posporo na hindi po sunog, yung posporo na buhay pa, ano, nasisindihan pa lang. So, yung ulo po ng posporo, di po ba yung posporo may ulo po yun, ano, kagaya nito, pwedeng itim, pwedeng blue, o kaya pula. Ang laman po nito ay oxidizing agent known as potassium chlorate. Meron pong sulfur at meron pong glass powder. So itong mga to, kapag kinain ng bata at nalunok, it will cause damage to red blood cells and damage to kidney and liver. So ilayo po natin. Take home, ilayo ang mga objects, kagaya na alcohol, posporo, mga lason, panglinis, layo po sa reach ng mga bata. So yan lang po, hanggang sa susunod. Thank you po, mga nanay. Salamat po at nakaabot po tayo ng 15,000 subscriber. Ang pinaka-importante po dito, please share and view. Kung ayaw nyo mag-subscribe, wala namang problema. Basta i-share nyo lang po sa nangangailangan ang ating information. Okay po, ma'am. Thank you po.